Hello! <laughs> Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon po, nasa daan po ako. Papunta pa ako dito sa isa sa po sa pinakasikat na ah ano ba to? <laughs> Isang event place. Ano ba to? Basta, punta na tayo dito. <laughs> Ayan guys, ipapakilala ko po sa inyo. Ah, ito pong ah, bago po namin na ah, anong tawag dito? Parang sikat na isang lugar na kung saan ah, kung gusto niyo pong ah, magkaroon po ng ah, salo-salo, okasyon, birthday, punta po kayo dito sa Bordibangs, Rest House of Bordibangs Event Place. Ano pa mayroon sa loob? Makikita niyo po, kakaiba po. Tara na! At silipin na po natin ang Bordibangs. Tara! Tuloy-tuloy lang siya. Ayan. Ah, kuha ka ng magandang view. Ayan. So ito po, napakaluwang po siya. Yes. Ayan. Ito. Okay, dito po. Kung gusto pong mag-stay, mag-overnight, mayroon po dito na available po na ilang rooms with aircon po. Napakalamig paggabi. Okay. Ito po. Ayan. Of course, mayroon po dito na, ayan, ready na po yung C R dyan. Ayan, dito. Ayan, okay. Sige. Ayan, ikot ka lang, ikot ka lang. Oh, kuha ka ng magandang view. Photojournalist ka, di ba? Ayan. Ito, ikot lang. Okay. Alright, kung pagod po tayo, pwede po tayo maupo dito habang ah, nakikita po natin yung sariwang hangin na galing po sa kabukiran. Ayan, dito po tayo. Ayan, guys. Yes. Okay, ito po yung ako, gusto niyo pong magkaroon po ng ah, relaxation o gusto niyo pong mag-relax na kasama niyo po dito ang napakagandang uh, looban po ng Bordibangs Place. Ito po, gusto pa rin pahinga dito. Diba? With music, with uh, L E D screen. At doon po, dito po tayo. Ayan. May mga rooms po dito na available kung gusto mag-overnight. Ayan po, medyo madilim, walang ilaw. Ayan. Alright. Okay, sige na ba? So lalabas po tayo. Ito po yung kitchen. Pwede naman ha, um, bagong model po ng kitchen po yan. At dito naman po dito, meron po tayong Ha? Ah, dito, yung gusto yung bang magluto, ayan po, pwede po lahat dito. May C R po dyan, may extra po dyan na parang may nakita ko dito ah. Ay, naku, sabi ko na nga ba eh. Eh siyempre, ang ating owner. Ayan. Ano yan?
Gumagawa akong pulburon, homemade.
Oy, homemade ah. Ma'am, tikman namin mamaya yan ha.
Oh, five pesos lang.
Oh, walang problema, okay. Ayan po si Ma'am Digna po. Ayan. Siyempre po, dito po tayo, may pool. Ayan oh. Saan pa, saan, wala kayong mga hanapin dito. Mayroon ng pool. Ito po. Oh, yung mga gusto na magduyan. Ayan, medyo napagod. Siyempre oh. Habang tingin po tayo dito sa may uh, labasan po, napakaganda. Ayan. Ito po. Okay, gusto maligo eh. Ayan, ito po ang pool. Ayan. So, pangbata, pang-adult, okay siya dito, no? Okay, may medyo malalim, may bandang mababaw po para sa mga bata. Hello, tayo dito. Ayan. Kay Bagay Puy, Bausi. Baka naman. Ito rin ito. Okay, siyempre, i-introduce ko po sa inyo ang aking mga kaklasmate po. Batch nineteen ninety, ay nineteen eighty-four po, dito po sa aming school, Gulo Integrated School. So, way back po, naging Gulo Integrated na po siya ngayon. Dati-dati, Gulo Elementary School. Ito po sila. Ito po yung aking mga kabats. Ayan po. Ayan naman kayo guys. Ayan. Ito, iikot mo siya. Kuha ko naman ng anggulo. Okay. Live lang. Okay. Ano ba tayo dito? Ayos ba tayo dito guys? Kompleto ba ang ating inuman?
Ayos, ayos, ayos.
Ayan. Oh, baka may kulang pa, sabihin nyo lang.
May kunting problema. May kunting problema.
Nandito ang boss natin.
May, may kunting problema sa amin dito.
Ah, dito po saan?
Eh, kakabit na kami kumpare, me.
Pare.
Pero baka
Dapat nangawit ka tipakwan. Mayroon pa bang...
Kamatis pinyal.
Ito, dito naman tayo guys. Ah. Since ngayon po ay aming ah uh, ito reunion, siyempre may mga handaan tayo dito. Hindi na mawala yan. Oh. May mga chicken, may panghimagas na mangga. Ah, dito. Ayan, ano ang mayroon nito? Buksan natin. Wow! Ano to? Ano yan? Ah, pigar-pigar. Ito pa, marami. May tinola tayo dyan. Ayan na. At saka, ang aking paborito. Ano to? Laing. Siyempre, ano to? Wow! Oh, ano yan? Ha? Shanghai? <laughs> Ano to? At siyempre, isa po sa paborito ko pong uh, bigas. Anong klaseng bigas ito? Yung Pang-diet daw. Kahit makarami ka po dito, hindi ka pataba. Ayan. So, nandito may may iba't ibang kakanin. Ayan guys, oh. Uy, habol tayo dito. Habol, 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 habol.
Oh, Elmer, pakitawag mo sa lalaki.
Habol.
Dapat dalam
Ayan po si ano.
Tama din
Boys! Tama muna yan. Halika, halika. Lapit ka dito. Konti.
Apeng!
Isa-isahin mo kami. Yung medyo malapitan.
Uy, mag-picture kayo, lagi kayo.
Okay po, ito po aking batch. Class nineteen eighty-four po dito po sa Giliw Elementary School. Uh, Giliw Integrated na po siya ngayon. Ayan po sila, oh. Ayan po. Ayan, si Marivic.
Yes.
Okay, si Josefina, si Ina, si Nora, si Mida, si Josefina, si Sara, si Velma, si Ma'am Salud, si Kagawad Marlo, si Marilani, ayan po. Merna, ayan. Oh, magpala ka.
Hindi kita, hindi kita, hindi kita.
Nanang nang yamin.
Oo, managkaw ko.
One, two, one, two, three.
Smile.
Say cheese. Oh, waki. Waki.
Waki, waki.
Okay, magano, magano.
Pamisan eh.
Ayan na.
Hindi rin eh. Siya kami mo yung tago, siya na ibibisog close up.
Oh, magano, magano, kagalis.
Ako nagputo. Kung sa puto.
Yes, thank you. Let's pray na pa.
Okay ro.
Uh, mag, uh, mag-start na, uh, tayo, mag-pray muna si Marivic and then we'll eat kasi alauna. Okay, bless the food and everything. Bless us, okay? Marivic, in the name of the Father.
Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Sala- maraming maraming salamat po at nagkaroon na naman po kami ng pagkakataong magsama-samang muli. Basbasan mo po ang bawat isa po sa amin. Naway magkaroon ng kasiyahan, kasiglahan ang aming mga puso. Basbasan mo ang nag-organize na ito, lalong-lalo si Salud. Kami mga magkakaklase, naway pagpatuloy mo ang magandang biyayang pinagkaloob mo sa amin. Naway maging masaya at punong-puno ng grasya. Hinihiling po namin ito sa ngalan ng aming tagapagligtas na Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Praise the Lord.
Thank you very much. Okay. Uh,
Sige, tuloy mo lang siya. Kumuha ka ng magandang while we are eating.
Siyempre po guys, kainan na. Gutom na ako. Gutom na ako. Ah. Mamaya na kayo kumain ha. Magtrabaho ka muna dyan.
No.
No. <laughs> Ah, sige, stop mo muna. Stop mo muna. Okay, mala.
Lupin namin address.
Ma, ma, ma. Ay, sundalo. Amuan ang puti, eh, blue balay. Okay na, di pati siya karon. Ano mo pare, titira na ka.
Ah, dalawa ko. Pisa ka tibutin. Pisa ko.
Kumari plano. Mare. Ha?
Kuwan ko lang may kayan tagkin. Palagay mo mga kay ate. Nenya atsara. Bubuksan mo, may bubuksan ko sila ng
Sige lang, sige lang. Magtrabaho muna tayo. Para kikita ko sa YouTube ko. Kayo ang aking mga... <laughs> Okay, kain. Kain po tayo. <laughs> Hindi ah, joke. Okay, ayan. Oo. Friends forever na yan.
Kain na kayo, kain na kayo, kain na, kain na, kain na, hello. Ah, ah. Malaki mo na.
Si Dante, si, si Marlo taga Manglong, si George, Philip Kulusula mo? So, Balonggaw, nanlapud Balonggaw. Si Nida, Nida, kaway. Si Lina, taga Banlog, si Dolores, wala tayo kaway kiling. Si Vilma. Si Vilma tan si Reynaldo sa lagi, taga hindi kayo? Okay na, wala na pila. Asa? Bale, tapos siya, si Sally, si Sofia, pangalan mo si kay Panala. Si Mirna Madlo. Pwede mo, pala mo na ko. Siya si Salud, Sally, taga Natatawag naman si Marlo para mangiman welcome sa tayo. Masaya sa talikod nga raw, walay kayo na alis na walay, walay refreshments tayo, tapos walay balag ya um, panangaro mi ed sikayo no sempet kayo. Uh, Jay Mario ay mangiter na welcome address para sa
Ah,
Santo siya nga si kayo namin. Papangin namin papangaman. Tanong ta tumutod sa rarayay kaklase ng elementary. Amay class nineteen eighty-four. Ako na so iter ko pa ay pasalamat sa Diyos ya katawan. Ta initdan to tayo na pangkanawnawa. Ya mantitipon ng sayang ngaran. Tan mi celebrate at sayay nagawa ya class reunion mi noong nineteen eighty-four. Class nineteen eighty-four dyan, Gelaw Elementary School. Kaya papangulo to may presidente mi, si Sir Elmer Tabunda. Ano may organizer mi, si Madam Salud. Season December. Ah, ay ay ngaro, so inggan ingana ya talaga para sa kayo ng senior citizens. Ya may isang tema to ya. Panangaro at bayi tan laki. Panangaro ni at si kayo ya bayi mi tan lalaki mi dyan Barangay Gelaw tan dyan Sitio Panlo. Aton Sirin Masantos yung araw mi si kayo namin. Tan welcome kayo namin at sayang araw at sayay Class nineteen eighty-four Reunion, class reunion. Salamat.
Oh, sayaw tayo ah. Sayaw na wala kami kansyon ng kansyon tawag here. Ang pag no, may magpa kayo mo lang. Magpa-cha-cha tayo sila. Ah, magpa-cha-cha tayo. Gerardo, kaya mo eh. Magpa-prize tayo, best cha-cha. Ah, best cha-cha. Magpa-cha-cha. Kwanto na yung bigas ko na for may uh, allowing us ya ginamit ni to place them. Dennis, that's it. Yung pa, hindi na mo pa na cha-cha dyan, ito magpa-cha-cha, the best cha-cha. Tabi pa-games na.
Hermano.
Ah, hermano, kay hermano.
Bakit? Nandito ka? Ha? Nandito ka?
Partner yung si Ben. Boyet. Ay, si Boyet. Ako, si Boyet. Oh, magpa-cha-cha na ah. Okay, best cha-cha. Magpa... Prize. Sprite yun.
Say manalo na partner, ni Duara.